Sino pipiliin mo? Yung taong mahal mo o yung taong ikaw ang mahal?
Yung taong ako yung mahal.
Hmm.
Bakit?
Ah.
Kasi mas masusuklian ko dito ng pagmamahal kung minamahal niya ako.
Seryoso.
<laughs>
Ikaw naman, June.
What?
Yung taong mahal mo o yung taong may utang sa'yo?
Ang ano? Ang ano yan? Ang magagalit ka?
Sino ang pipiliin mo?
May piliin, no?
Yung taong mahal mo o yung taong may utang sa'yo?
Mas pipiliin ko yung tao may utang sa akin. <laughs> Kasi makakakuha pa ako ng boyfriend pag marami akong pera.